Gandang hapon, mga kaantingero. Update ulit. Napakaganda ito, mga kaantingero, itong i-upload ko, mga kaantingero. <clears throat> Yung mga naghahanap dyan, mga kaantingero, ng mutya ng palos. Ito ay isang mata niya, mga kaantingero. May nakakuha dun sa amin, mga kaantingero, malaking palos. Nakuha dun sa loob po ng mata niya. Kuwan po ito, mga kaantingero, ah. Hindi na po yan na kuwan. Parang bato na siya, mga kaantingero. Ito ay kinagat ko, mga kaantingero, hindi po nababasag. Ayan, oh. Mutya po ng palos, mga kaantingero. Nakuha po ito, malaking palos. Ito po. Napakaganda yan, mga kaantingero. Kung makikita nyo lang sa personal, oh. Madulas, mga kaantingero. Ito, mutya po ng palos. Yung mga willing dyan, mga kaantingero. Ayan, oh. Mutya po ng palos. Yan. Mutya po ng palos. Yung mga willing dyan, mga kaantingero, kaantingera dyan, mga idol, mutya po ng palos. <clears throat> Yung <clears throat> tawag dito, naghahanap dyan ng bunga po ng San Miguel. Yung bunga po ng San Miguel, yung naghahanap po dyan. Meron din po bunga ng San Miguel, kaso isa lang po yung nakuha. Yung naghahanap din po dyan ng mga mutya ng lupa. Legit yan, mga kuan, kaantingero. Naghahanap po dyan ng mga mutya ng lupa. Oh. Yung mga may gusto na mutya na po ng lupa. Puro bato to, mga kaantingero, na pagkaibabad mo ito, ito palang mutya na lupa na ito na galing sa amin, mga kaantingero. Iba't ibang klase. Pagkaibabad mo, mangingitim. Pagka inaho mo ay nagkukulay brown. Mutya po ng lupa. Yung mga naghahanap po din dyan ulit, yung nakuha po dun sa loob ng bao ng niyog. Ito po, nakuha po sa bao po ng niyog.
Yung mga naghahanap po dyan, nakuha po sa loob ng bao ng niyog, mga idol, mga kaantingera, kaantingero. Nakuha po doon sa loob ng bao ng niyog. Mutya. Naging bato din, mga kaantingero. Yung mga naghahanap po dyan. Naghahanap po dyan ng mutya ng nara. Ito po, na naging bato. Mutya po ng nara, mga kaantingero, kaantingera dyan. Yung mga willing po, mutya po ng nara, mga idol. Luzon, Visayas, Mindanao. Mutya po ng nara, legit, 100% mga kaantingero. <clears throat> Yung naghahanap ulit dyan ng tagalilom na matindi. May pinadala dito, dalawa. Yung isa ay nakuha na dati, mga kaantingero. Ito na naman po yung isa. <clears throat> Yan po yung isa. Yung naghahanap po. Bali, dalawa po ito, mga kaantingero, na dumating. Yung mga naghahanap po dyan, ang dudulas. <clears throat> Ang dudulas nila. Baka mabitawan ko kasi, mga kaantingero, eh. Yan, dalawa po, mga kaantingero. Yung mga naghahanap po dyan ng ang kikintab, mga tagalilom. Yung mga naghahanap po dyan, napakaganda, mga kaantingero. Yung naghahanap din dyan ng mutya na nilulunok. Nilulunok. Yung mga naghanap dyan ng mutya na nilulunok. Nilulunok po sa lalamunan o ibabaon sa mga kamay. Ito po. May dumating na, mga kaantingero. Mga nilulunok. Yung mga gusto po ng naglulunok. Mahirap maglunok ng mga mutya. Ito na po, mga kaantingero. Yan. Ito po, mga kaantingero, ay ang bisa niya po ito, mga kaantingero, na mutya na ito. Hindi po ito bato umo, mga kaantingero, ha. Hindi po ito bato umo. Hindi po ito. Ito po yung nilunok, mga kaantingero. Pagka nilagay mo sa loob ng tubig ay lalambot. Pagka kinuha mo naman ay tumitigas siya, mga kaantingero. Ito, mutya, mutya po ito, mga kaantingero. Nilulunok o binabaon. The same lang po dito, mga kaantingero. The same lang po dito naman ang kakayahan niya. Yan. Yung mga gusto, mga kaantingero, ha. Sa mga paniniwala ng mga mutya, nandito na, mga kaantingero, mga mabibisa, mga idol.
Yung naghahanap, mga kaantingero, ng salsagan na alog, hindi lang po marinig dyan, mga kaantingero. Salsagan na alog, mga kaantingero. Meron po dito dalawa. Salsagan na alog. Yung mga mahilig po dyan ng salsagan na alog, nakapares kong mahilig. <clears throat> Ay, update ulit. Ito yung kung sino naghahanap ng bulalakaw. Bulalakaw, mga kaantingero. Pinagbitak-bitakan ko na, pinagkukuha-kuha ko na, mga kaantingero. Yung mga naghahanap dyan. Yung mga naghahanap dyan, mga kaantingero, ng all around. Kung napapansin nyo, mga kaantingero, ito. Itong singsing ko. Yan, itong singsing ko na gamit sa kabal, patalim, baril, paggagamot, all around, kamo na lang. Ito po. Yung mga naghahanap po, mga kaantingero, kaantingera dyan, idol. Yan. Pinagsama ko na po ang mga kaantingero. Hindi po ito mababaklas, mga kaantingero. Kasi may kondon sa loob niya, may mga ganito. Tanso. Hindi na po mababaklas, mga kaantingero, yan. May sabitan na din, mga kaantingero. Sabitan. Kung ayaw nyo ito, mga kaantingero, kasabitan, may kwan sa loob niya. Tanso. Yung mga naghahanap po, mga kaantingero, ng kwentas sa paggagamot sa kabal o all around, yan. Mag-message lang po sa YouTube, mga kaantingero. Message lang po, mga kaantingero. Kung gusto niyo din, mga kaantingero, na ang pasyente ay naghihingalo 50-50, maaari pong painumin, mga kaantingero, ng langis. Siya po ay mabubuhay, mga kaantingero, 100%. May laman po ito, mga kaantingero. <laughs> Parang wala lang din eh. Pero may laman po yan, mga kaantingero. Ayan o. Marami po yan, mga kaantingero. Yung mga naghanap ng langis dyan na all around, kumukulo, 50-50 yung tao. Kung gusto mong buhayin, painumin mo, mga kaantingero, ng isang takip niya ito. Mabubuhay. 100%. Isoli mo sa akin pagka hindi mabuhay, mga kaantingero. Yan. Yung mga gusto din ng ganito, kwentas, mga kaantingero. Meron ako nito. Meron ako ito, mga kaantingero. Nilagay ko sa baywang ko. Legit to, mga kaantingero, ha. Yung mga gusto, mga kaantingero. The same lang po ito, mga kaantingero. Itong kulay pula ang kasa niya, saka ito.
The same lang po yan, mga kaantingero. Ang kasa niya. Napakaganda. Message lang po, mga kaantingero, yung mga willing dyan. Meron po dito sari-sari. Ilan po itong mga mutya dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Before ko naman ibigay sa inyo, mga kababayan, tinitesting po ito para ay gumagana. Salamat po, mga kababayan, idol, mga subscriber ko dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, saka sa kababayan natin na OFW, good morning po sa inyo, good evening po sa inyo, yung mga nanonood po dyan. Ingat po kayo lagi. Salamat po.